May mga bagay tayong hindi kayang ipaliwanag, mga pangyayaring bumabalot sa dilim at mga nilalang na hindi dapat makita. Ito ang kwento ni Arman, isang taxi driver na nakasakay ang isang pasaherong hindi na dapat nabubuhay. Si Arman ay isang taxi driver na sanay na sa mga gabi ang biyahe. Madaling araw na, halos wala ng tao sa lansangan, kaya't nagpasya siyang umuwi na. Pero bago pa siya makabalik sa garahe, isang babae ang pumara sa gilid ng kalsada. Nakasuot ito ng puting bestida, nakayuko at tila nanginginig sa lamig. Hindi man lang niya narinig ang paglapit nito, pero dahil sa awa, pinahinto niya ang sasakyan. "Saan po kayo, ma'am?" Tanong niya habang pasimple siyang sumilip sa rearview mirror. Pero nanlamig ang buong katawan niya nang mapansing wala itong mukha. Isang malagim na itim na espasyo lang ang naroon. Napalunok siya, agad na bumaling sa backseat, pero normal na muli ang hitsura ng babae. Maputla ito pero maganda. "Sa may norte lang po, sa lumang subdivision," sagot ng pasahero sa isang malamig at halos walang emosyon na tinig. Napailing si Arman. Siguro'y pagod lang siya kaya nag-iisip ng kung ano-ano. Sinimulan niya ang biyahe, pero habang tumatagal, unti-unti niyang napansin ang kakaiba. Walang anino ang babae, walang tunog ang paghinga nito. At higit sa lahat, bumabagsak ang temperatura sa loob ng sasakyan. Sa takot, nagpatugtog siya ng radyo para mabawasan ang tensyon. Pero biglang nanginig ang signal at isang pabulong na boses ang lumabas mula rito. "Hindi mo siya dapat isinakay." Napahinto siya. Lumingon siya sa babae. Nakatitig ito sa kanya, hindi na kumukurap. "Dito na lang po." Sabay turo nito sa isang madilim na eskinita. Hindi na nagtanong si Arman. Pinara niya ang taxi at huminga ng malalim. Ngunit nang lingunin niya ang backseat, wala nang tao. Nagsimula nang bumilis ang tibok ng puso niya. Agad siyang lumingon sa kalsada. At doon niya nakita ang isang lumang bahay, may sirang gate at basag-basag na bintana. Sa labas ng bahay, may isang matandang babae na nakamasid sa kanya. "Iho, sino ang hinatid mo?" Tanong nito sa nanginginig na boses. "Isang babae po, nakaputing bestida," sagot ni Arman. Pero hindi pa siya tapos magsalita nang manghina ang matanda at mapaupo sa sahig. "Ang anak ko, 20 taon nang patay." Natigilan si Arman. Napatingin siyang muli sa backseat at doon niya napansin, may naiwan palang isang bagay sa upuan, isang luma at kupas na litrato. At doon nakita niya ang mukha ng babaeng pasahero. Biglang humangin ng malakas. Ang pinto ng taxi ay biglang bumukas ng mag-isa at isang malamig na tinig ang bumulong sa hangin. "Salamat sa pagsakay.
Minsan ang mga nilalang na iniisip nating patay na ay hindi pa talaga umaalis. Kaya sa susunod na may sumakay sa iyong sasakyan sa 10 oras ng gabi, siguraduhin mong may anino siya.